Ganito magsulat o ganito. Ganito, anong ganito? Ano ka ba, crab? Ano ka, talangka? Ganun ka magsulat? Bilis. Ang pangit mo magsulat.
Oh.
Tinan mo, oh, tabingi-tabingi. Pag nagsusulat ka, baliko-baliko. Pag naglululo ka, ang galing mo, ang galing mo, ang galing mo.
Ay, sabi tayo, Papa.
Pinagdadabugan mo ko?
Hindi. Ayoko na magsulat eh.
Pinagdadabugan mo ako?
Hindi.
Sisibating kita. Dito ka. Magsulat ka. Wala maglalaro. Magsulat.
Ay, eh.